Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay ubas ng kamote. Ang video ngayon ay batay sa sweet potato vine. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim sweet potato vine sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng sweet potato vine. Ang sweet potato vine, Ipomoea batatas, ay isang mabilis na lumalagong taunang at klasikong spiller na halaman na karaniwang ginagamit para sa container gardening salamat sa mahahabang tendrils nito ng iba't ibang kulay ng dahon na may kasamang purple at burgundy at mga hugis na tumatagas sa mga gilid ng mga kaldero. Karaniwang lumalago bilang taunang ngunit bilang pangmatagalan sa mas maiinit na mga rehiyon. Ang mga baging nito ay mga cultivars ng parehong uri ng nakakain na kamote, ngunit ornamental lamang dahil napakapait ng mga ito. Ang ubas ng kamote ay mahusay na lumalaki sa tropikal at mahalumigmig na mga kondisyon na may araw o ilang lilim, mas pinipili ang lupa sa acidic na bahagi, at pinakamainam na itanim sa tagsibol kapag ang mga temperatura ay nananatiling pare-pareho sa itaas 50 degrees Fahrenheit. Ito ay umuunlad sa panahon na umaaligid sa 75 degrees Fahrenheit. Baging ng kamote. Ang spruce autumn wood. Karaniwang pangalan sweet potato vine, ornamental sweet potato vine. Botanical name Ipomoea batatas. Pamilya Convolvulaceae. Uri ng halaman herbaceous, pangmatagalan. Mature size 8, 10 RD ang haba, 5, 12 in. Wide. Puno ang exposure sa araw. Uri ng lupa moist, well-drained. Eve ng lupa neutral, acidic. Bloom time spring, summer. Kulay ng bulaklak rosas, lila. Hardiness zone siyam, 11, usda. Native area Central America, South America. Pangangalaga sa baging ng kamote. Narito ang mga pangunahing kinakailangan sa pangangalaga para sa pagtatanim ng baging ng kamote: magtanim sa araw o bahagyang lilim. Gumamit ng mayaman, mahusay na pinatuyo na lupa. Diligan ng madalas nang hindi hinahayaan na matubigan ang halaman. Madalas na putulin ang baging ng kamote para makatulong na mapanatili ang masiglang grower na ito. Gamitin ang mga bahagi na iyong pinutol pabalik ay maaaring magamit upang palaganapin ang halaman sa ibang lugar. Baging ng kamote sa isang tanawin. Ang spruce autumn wood.
Ace of Spades, mga baging ng kamote at verbena. Liwanag. Gustong-gusto ng mga baging ng kamote ang araw, ngunit tutubo din ito sa bahagyang lilim at kung minsan ay buong lilim. Ang mas maraming araw na nakukuha ng halaman, mas masigla ang kulay ng dahon nito. Lupa. Mas gusto ng mga halaman na ito ang basa-basa, mahusay na pinatuyo na lupa na pinahusay ng nutrisyon na may organikong bagay. Sila ay madaling mabulok ng ugat kung ang kanilang lupa ay nananatiling masyadong basa. Siguraduhin na ang pipiliin mong lalagyan ay may sapat na butas para sa paagusan. Tubig. Ang mga baging ng kamote ay tagtuyot tolerant, bagaman sila ay lalago ng mas masigla sa madalas na pagtutubig. Sapat na tubig upang panatilihing patuloy na basa ang lupa, ngunit hindi masyadong basa. Ang mga dahon nito ay malalanta kapag ang halaman ay nauuhaw. Temperatura at halumigmig. Ang mga baging na ito ay mas gusto ang araw kaysa sa mataas na init. Sa mainit na klima, makikinabang sila sa ilang lilim at dapat silang bantayang mabuti upang hindi matuyo ang kanilang lupa. Sila ay umunlad sa maraming mahalumigmig na klima, ngunit hindi nangangailangan ng mataas na kahalumigmigan tulad ng ginagawa ng ibang mga tropikal na halaman. Pinakamahusay na lumalaki ang halaman sa isang average na temperatura na 75 degrees Fahrenheit at hindi pinahihintulutan ang hamog na nagyelo. Mas pinipili nito ang maaraw na araw at mainit na gabi. Pataba. Patabain ang mga baging ng kamote kung gusto mong lumaki ng husto. Ang lingguhang pagpapakain na may mahusay na balanseng pataba sa panahon ng kanilang paglaki ay magpapalakas ng paglaki, ngunit dahil sa kanilang likas na matatag na ugali, maaari mong makita na ang pagpapakain ay nagpapataas din ng pangangailangan na putulin ang mga ito. Mga uri ng sweet potato vine. Ipomoea batatas, Sweet Caroline, sikat bilang isang ground cover. Ang varietal na ito ay available sa limang magkakaibang kulay, kabilang ang mapusyaw na berde, dilaw berde, tanso, lila, at pula na may mga dahon na hugis maple. Ipomoea batatas Blackie, ito ay may dark purple, mala-maple na mga dahon at kung minsan ay mga bulaklak na may purple, hugis trompeta na namumulaklak. Ipomoea batatas Ragtime, isa ito sa mga variety na may makitid, hating dahon. Ang kulay nito ay isang maputlang lila na may kaakit-akit na natural na pagkakaiba-iba. Ipomoea batatas Ace of Spades, ang halaman na ito ay may mahabang mga dahon at mapagparaya sa init. Nakuha nito ang karaniwang pangalan nito mula sa hugis puso ng mga dahon nito. Ipomoea batatas Goldfinger, isang matibay na halaman na may mahusay na pagtitiis sa init. Ang ganitong uri ay mahusay sa mga lalagyan na may mga dahon na maaaring dumaan sa mga gilid. Ipomoea batatas Midnight Lace, isang tuberous na pangmatagalan, ito ay gumagawa para sa isang kahanga-hangang hanging basket o window box na halaman. Ito ay may malalim na dissected dark purple palmate dahon nilagyan ng magenta. Pruning. Putulin ang baging ng kamote upang maalis ang mga sirang o may sakit na baging.
Bawasan ang mabilis na pagkalat ng mga tip ng puno ng ubas na lumampas sa kanilang mga hangganan upang maiwasan ang mga ito sa pagpapalawak ng masyadong malayo. Gupitin ang tungkol sa 1 sangkapat pulgada sa itaas ng mga node ng dahon upang hikayatin ang bagong paglaki. Gumamit ng bleach o rubbing alcohol upang isterilisado ang isang peres ng pruning shears sa pagitan ng pruning ng iba't ibang halaman. Kung mas pinuputol ang baging, masusubukan nitong tumubo muli. Pagpapalaganap ng sweet potato vines. Ang mga baging ng kamote ay madaling lumaki mula sa mga umiiral na halaman. Ang pagputol ay ang pinakamahusay na paraan upang magpalaganap, ngunit maaari mo ring itanim ang mga tubers sa tagsibol. Upang palaganapin gamit ang mga pinagputulan, kung nakatira ka sa isang lugar na may taglamig na panahon, gugustuhin mong putulin ang iyong panlabas na mga ubas ng kamote sa taglagas bago ang unang hamog na nagyelo. Ang halaman ay namamatay kapag nakalantad sa hamog na nagyelo. Kakailanganin mo ng pruning shears o snips, isang garapon ng tubig, at isang maaraw na lugar. Gamit ang malinis at matalim na gunting na pruning sa hardin, putulin ang isang sanga na may ilang node ng dahon. Alisin ang mga dahon sa ilalim ng ilang pulgada. Ilubog ang tangkay sa tubig. Sa ilang araw, ang halaman ay tutubo ng mga ugat. Panatilihing pare-pareho ang antas ng tubig. Punan muli ang garapon ng malinis na tubig bawat linggo upang pigilan ang paglaki ng bakterya. Ang halaman ay maaaring manirahan sa loob ng bahay sa tubig sa isang maaraw na lugar sa buong taglamig. Itanim muli ito sa hardin sa basa-basa, mahusay na pagpapatuyo ng lupa sa isang maaraw na lugar sa labas. Patigasin ang halaman bago ito ilagay sa hardin upang ma-acclimate ito sa mga panlabas na kondisyon. Upang magpalaganap gamit ang mga tubers nito, ay save ang tuberous roots para sa susunod na panahon. Kakailanganin mo ang isang kahon, pit o vermiculite, at isang malamig at tuyo na lugar, gaya ng basement, crawl space, o root cellar. Hukayin ang mga tubers bago ang unang hamog na nagyelo at hayaan silang matuyo. Ilibing ang mga ito sa pit o vermiculite. Huwag hayaan silang hawakan. Suriin ang umusbong na tuber para sa mga palatandaan ng sakit o impeksyon sa tagsibol. Putulin at itapon ang anumang maitim na bahagi, nakikitang mga sugat, puckered spot, o pagkawalan ng kulay gamit ang isang hindi may ngipin, malinis na kutsilyo. Hatiin ang tuber gamit ang sterile na kutsilyo, siguraduhin na ang bawat tuber ay may kahit isang mata at ilang mga shoot o ugat. Itanim ang mga ito pagkatapos ng huling hamog na nagyelo sa mamasa-masa, mahusay na pagpapatuyo ng lupa, 2 pulgada ang lalim ng hindi bababa sa 2 talampakan ang pagitan sa isang maaraw na lugar. Upang magpalaganap sa tubig, ihulog ang kamote sa isang lalagyan ng tubig na nakalabas sa hangin ang ikatlong tuktok nito. Panatilihin ang lalagyan sa isang lugar na nakakatanggap ng maraming maliwanag na sikat ng araw.
Magpapataba buwan-buwan. Putulin ang baging kung ito ay masyadong mabinti upang isulong ang kapunuan. Maghintay ng humigit kumulang 2 linggo para umusbong ang kamote at panoorin ang paglaki ng mga baging mula roon sa susunod na ilang buwan. Paano magtanim ng sweet potato vine mula sa binhi? Ang mga ubas ng kamote ay bihirang lumaki mula sa mga buto dahil maaari silang lumaki mula sa mga pinagputulan at ang kanilang mga tuberous na ugat. Gayun din, dahil hindi ito namumulaklak ng maaasahan, hindi ka palaging makakakuha ng mga buto. Maraming mga varieties ay baog. Kung gusto mo pa ring subukang palagin ang halaman mula sa mga buto, gawin ang mga hakbang na ito. Ibabad ang mga buto ng 12 oras sa maligamgam na tubig upang tumulong sa pagtubo. Punan ang isang seed starting tray na may magaan, hindi gaanong lupa na panimulang halo. Iwiwisik ang mga buto sa ibabaw ng tray na may pagitan ng 3 pulgada. Takpan ang mga ito ng isang light dusting ng panimulang halo. Ispray ang halo ng tubig mula sa isang spray bottle at takpan ang tray ng plastic wrap o isang humidity dome. Itabi ang tray sa isang mainit na lugar. Panatilihing basa-basa ang panimulang halo. Kapag nakakita ka ng mga punla, tanggalin ang plastic wrap at ilipat ito sa isang maaraw na bintana o sa ilalim ng ilaw ng paglaki. Ang mga baging ng kamote ay hindi gusto ang kaguluhan sa ugat, kaya itanim kaagad pagkatapos na tumubo o lumaki sa mga nabubulok na kaldero. Patigasin ang mga punla bago itanim sa lupa o panlabas na lalagyan. Potting at repotting sweet potato vine. Para sa baging ng kamote, pumili ng isang mas mataas na palayok o basket, nakasabit o kung hindi man, ng anumang material upang ang mga baging ay magkaroon ng sapat na puwang na matapon at dumaan sa gilid ng lalagyan. Siguraduhin na ang iyong lalagyan o window box ay may sapat na mga butas sa paagusan. Punan ang palayok ng magandang kalidad na potting soil na hinaluan ng compost. Diligan ang lalagyan minsan sa isang linggo hanggang sa magsimulang tumulo ang tubig mula sa mga butas ng paagusan. Ang mga halaman ay lalago kung ang lalagyan ay pinananatili sa buong araw sa halip na lilim. Overwintering. Ang pagputol ay isang magandang paraan upang palampasin ang mga baging ng kamote dahil tatagal sila sa buong taglamig sa tubig at handang magtanim sa tagsibol. Ang isa pang paraan upang palampasin ang puno ng kamote ay ang paghukay ng mga tuberous na ugat ng puno ng kamote at imbak ang mga ito sa isang malamig, tuyo na espasyo sa pit o vermiculite. Sa tagsibol, maaari mong itanim ang umuusbong na tuber. Mga karaniwang peste at sakit sa halaman. Ang ginintuang tortoise beetle ay gustong magpista sa mga baging ng kamote. Ang insekto ay mukhang isang patak ng luha ng tinunaw na ginto. Bagamat kawili-wiling tingnan, ang salagubang ay magbubutas sa mga dahon na gagawing parang Swiss cheese. Ang mga aphids ay pinapaboran din ang mga baging ng kamote.
Depende sa kung saan ka nakatira, ang iba pang karaniwang mga peste ay kinabibilangan ng kamote looper, isang uod na mumunguya sa mga dahon, ang kamote na whitefly, na maaaring mag-alis ng mga sustansya sa halaman at makabagal sa paglaki nito, at kamote weevils ay maaaring maging sanhi ng paninilaw ng mga baging. Isa. Paikutin ang lokasyon ng pagtatanim ng mga baging ng kamote tuwing panahon upang maiwasan ang fungus ng dahon. Ang pinakakaraniwang fungi ay Verticillium o Fusarium na maaaring magdulot ng pagdidilaw sa base ng halaman. 2. Ang pagtatanim ng baging ng kamote na may sapat na espasyo upang kumalat at payagan ang sirkulasyon ng hangin ay makakatulong na maiwasan ang sakit. Kung ang iin ng lupa, nutrisyon, pagkakalantad sa araw, at mga pangangailangan ng tubig ay natutugunan, mas madali nitong labanan ang sakit kung ito ay mangyari. Paano magpamumulaklak ng sweet potato vine? Mga buwan ng bloom. Ang mga baging ng kamote ay bihirang namumulaklak kapag ang liwanag ng araw ay mas mahaba sa 11 oras, na karaniwang nangyayari sa labas ng tropiko. Gayunpaman, kung makakita ka ng mga pamumulaklak, makikita mo ang mga ito sa tagsibol o tag-araw. Ano ang hitsura at amoy ng sweet potato vine flowers? Ang mga baging ng kamote ay bihirang namumulaklak, ngunit kapag namumulaklak sila, ang mga ito ay maluwalhati. At para silang purple o pink trumpeting morning glories. Ang halaman ay mas kilala sa mga dahon nito na may iba't ibang kulay kabilang ang purples, greens, at bronze. Ang halaman ay walang amoy. Paano hikayatin ang mas maraming pamumulaklak? Ang mga baging ng kamote ay nangangailangan ng perpektong kondisyon sa mga buwan ng tagsibol o tag-araw upang mamulaklak, at kadalasan ay nangangahulugan ito ng sapat na tubig, basa-basa ngunit hindi nababad sa tubig, sapat na araw at isang magandang balanseng nutrisyon. Para sa pinakamainam na pamumulaklak, gumamit ng low nitrogen, bloom-enhancing fertilizer na may ratio na 7 tandang bawas 9 tandang bawas 5. Bilang kahalili, maaari din gumamit ng balanseng pataba. Pumulot ng mga ginugol na bulaklak upang hikayatin ang higit pang paglaki ng bulaklak kung sila ay namumulaklak. Mga karaniwang problema sa sweet potato vine. Ang baging ng kamote ay madaling kapitan ng mga peste at sakit na kadalasang sanhi ng pag-browning o pag-itim ng mga dahon, pagkalanta, at sa huli, kamatayan. Narito ang mga senyales na hahanapin at kung ano ang ibig sabihin ng mga ito, mga dahon na nagiging dilaw o kayumanggi. Ang root rot at fungal infection ay maaaring maging sanhi ng mga baging ng kamote na magkaroon ng dilaw o kayumangging dahon na nalalanta at nalalagas. Mag-ingat na huwag mag-overwater dahil ito ang pinakakaraniwang sanhi ng impeksyon. Magtanim sa mga lalagyan na may mga butas sa paagusan at panatilihing basa-basa ang lupa ngunit hindi nababad sa tubig. Hilahin ang anumang mga nahawaang halaman upang maiwasan ang pagkalat sa mga kapitbahay. Magtanim sa ibang lokasyon upang maiwasang maulit ang impeksyon ng fungal sa susunod na taon. Nakaitim na dahon. Ang mga baging ng kamote ay sensitibo sa hamog na nagyelo.
Ang mga itim o malambot na dahon ay maaaring magpahiwatig na ang halaman ay may frostbite. Hilahin ito at itapon. Nalalanta o kulot ang mga dahon. Panatilihing pare-parehong basa ang lupa nito. Kapag nagdidilig ng baging ng kamote, diligan ang lupa sa lalim na 6 na pulgada. Ang mga baging ng kamote ay malalanta o makukulot ang kanilang mga dahon kapag kulang sa tubig. Mga butas sa dahon. Ang mga butas sa mga dahon ay tanda ng isang insekto na kumakain sa iyong puno ng kamote, malamang na pagong o flea beetle. Upang mapupuksa ang mga salagubang, iling ang mga ito sa isang balde ng tubig na may sabon. Ikalat ang diatomaceous earth sa paligid ng halaman. Maaari mo ring lagyan ng neem oil ang apektadong lugar. Gumamit ng plant-based pyrethrin insecticide, ngunit bilang huling paraan lamang dahil papatayin din nito ang mga kapaki-pakinabang na insekto. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo na kung paano palagin ang halaman ng sweet potato vine sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!